Mga kagabay, magandang hapon, magandang gabi, magandang umaga, magandang tanghali. Saan man tayo ay naroon, ano man ang ating mga ginagawa, una at higit sa lahat, ating damhin, ating ialay ang ating mga sarili sa ating Panginoon. Sa loob lamang ng ilang mga sandali, ating damhin ang presensya ng Diyos. Sumasa atin ang pagpapala, ang biyaya, ang pag-ibig, at ang kapayapaan ng Ama, ng Anak, at ng Espiritu Santo <clears throat> nabubuhay at naghahari. <clears throat> Isang Diyos magpa sa walang hanggan. Mga kagabay, sa puntong ito, pakinggan ninyo ang ating salaysay na maaring makunan natin ng aral at magiging gabay ng mga magulang at ng mga anak kung paano ang dapat magmamahalan, magpapahalaga ang anak at ang magulang. Maisang pamilya. Maganda ang kanilang pamumuhay sapagkat maganda ang trabaho ng ama. Mayroon silang isang anak na dalagita o nagdadalaga na, kaisa-isang anak na babae. Tahimik, mabait, masunurin. Ngunit marahil dala ng kanilang pagiging mataas sa lipunan, itong ina masyadong sosyal, nakikisama sa mga mayayaman, nagmamadyong, inuumaga sa pag-uwi, ginagabi sa pag-uwi. Datnan ang anak, natutulog, aalis, natutulog pa ang anak. Ang ama naman, masipag siya sa kanyang trabaho. Ngunit mayroon siyang kahinaan. Mahilig siya sa barkada. Sa mga panahon wala siya sa trabaho, nasa barkada siya, inuman, o anumang mga gawain sosyal. Napabayaan nila sa madaling salita ang kanilang anak. Isang araw, itong ina, masama ang pakiramdam. So, hindi tulad ng dati na maaga pa o maaga pa siyang lalabas, madaling araw na kung darating. At napansin niya na yung kanyang anak, madaling araw na, ang kanilang anak, madaling araw na nang dumating. Kaya minamabuti ng ina na kinabukasan, hindi siya umalis. At ganoon din ang kanyang napansin sa kanyang anak. Parang binabaliwala na siya.
Siguro pagod ang kanyang anak dahil madaling araw, hating gabi na kung darating. So hindi nakatiis ang ina. Kinabukasan, muling nanahan siya sa bahay, hindi siya lumabas. Nang magising ang kanilang anak, kanya itong tinawag at kinausap. "Anak, napansin ko, tila yata hating gabi o madaling araw ka na kung uuwi." Nabigla ang ina sapagkat ang sagot ng anak, "Mami, bakit ngayon mo lang naitanong kung ano ang aking ginagawa? Sana matagal na, Mami. Sapagkat kayong dalawa ni Daddy, hindi ko nakakausap, hindi ko nakasabay sa pagkain, hindi ko nakasabay magiging sa paglabas. Mabuti na itanong mo ito ngayon, ngunit alam ko huli na." Nabigla ang ina. Ngunit nangingibabaw pa rin sa kanya ang pagiging ina. Kaya mahinahon niyang tinanong ang anak, "Anak, magsabi ka ng totoo. Ano ba talaga ang nangyari sa iyo?" "Mami, dahil napabayaan ninyo ako ni Daddy, parang hindi ako tao dito sa bahay. Parang wala akong kasama, wala akong kausap. Lumalabas ako sa kalye mula umaga hanggang gabi. Hindi na ako pumapasok sa aking pag-aaral. At ang masama pa, dahil sa sobra kong paghanap ng mga kaibigan, ng mga makasama, nagkaroon ako ng relasyon sa isang tomboy." Nabigla ang ina. Gusto niyang sumigaw sa mga sandaling yan. Ngunit, para bagang nais niyang malaman kung ano talaga ang nangyari. Kaya, kinausap niya muli ang anak. Ipinagtapat ng anak ang lahat ng mga pangyayari. Sa halip na magalit ang ina, kinukontrol niya ang kanyang sarili. At ang sabi niya sa anak, "Sige anak, magpahinga ka, matulog ka. At pagdating ng daddy mo, mag-uusap tayong tatlo." Hapon na nang nagising ang dalagita. Nandoon ang kanyang daddy, nandoon ang kanyang mami, naghintay sa kanya. Nag-uusap sila ng masinsinan, lahat ng kanilang mga problema.
Dahil sa maganda nga ang kanilang usapan, ang sabi ng ina, "Anak, mula ngayon, magbago na kami ni daddy mo. Bigyan ka na namin ng oras, bigyan ka na namin ng panahon. Sa ating palagay, hindi pa naman huli ang lahat. Iwanan mo na ang iyong pakipagbarkada. Balikan mo ang iyong pag-aaral. Makipag-usap ako sa inyong dean na sana bigyan ka ng remedial class o tutorial class upang makahabol ka. Sayang ang iyong pag-aaral na. Pangako, magbabago na kami." At yun nga, mga kagabay, ang totoong nangyari. Nagbago ang ina, nagbago ang ama. Totoo, nakipag-social-social pa rin sila. Ngunit hanggang doon lang, may limitasyon. Higit nilang pinapahalagahan ang kanilang oras para sa kanilang anak. Nagiging mabulaklak ang kanilang tahanan. Nandun ang pagmamahalan, pagbabago nilang tatlo. Mga kagabay, ang salaysay na ito ay maaring magbigay ng gabay sa mga magulang kung papaano alagaan ng wasto ang mga anak. At nagbibigay din ito ng aral sa mga anak kung papaano harapin ang kanilang mga magulang na bunggalang at isangguni nila ang kanilang problema. Higit sa lahat, sa salaysay na ito, may aral tayo na ang pamilyang nagmamahalan, ang pamilyang nagpapahalaga sa isa't isa, ay isang mapayapa, tahimik, at magandang pamilya. Ito ang dapat natin matularan, mga kagabay. Hindi maaaring hindi tayo magkakamali. Walang perpektong magulang, walang perpektong anak. Nandyan yung mga pagkakamali. Minsan masyadong mahigpit ang mga magulang, minsan masyadong maluwag. Pagkakamali ito. At ang mga anak, dapat nilang harapin ang katotohanan. Kung mayroon silang problema sa kanilang mga magulang, ihayag nila sa magandang paraan. Hindi sa pagsigaw-sigaw, hindi sa pagdadapog. Sa pamamagitan ng paggalang at may pagmamahal. Napakaganda ng salaysay na ito, kaya naisipan ito ng inyong gabay Ka Egay na ating ibabahagi sa puntong ito, sapagkat kahit papano alam natin, makakuha ng aral ang mga magulang, magiging ang mga anak. Sana ang salaysay na ito ay magkaroon ng magandang bunga para sa ating gabay Ka Egay.